Oh, hanggang one thirty na yung budget dyan eh.
Dagdagi sa one thirty. Magkaigi lang. Sige na, para magkaigi lang. Maawa naman sa naghahanap buhay.
Kung ako kung ako iiyakin, boss, eh, ako iiyak na sa iyo eh.
Huh?
<laughs> Hindi, meron lang, meron lang.
<laughs> Patay ka ngayon, sir. Patay ka ngayon, sir.
Meron lang.
<laughs> Boss, dagdagi. Maawa naman sa naghahanap buhay.
Oh, yun, yun, sir.
Para naman may kita kayo man lang si Kuya A C.
Wala, boss, oh.
Kahit one forty.
Bahala na pag-uwi.
Kahit one forty.
Meron namang re-rescue na bata.
Wala na sir eh. Yun na lang talaga.
Yun na lang. Yun.
Tsagad na talaga.
Talaga, sagad na.
<laughs>
Sayang, sayang isang buyer mo, no?
Dagdagan mo na lang one thirty, boss. Ganun.
Kasi, magkano tawad nung isa? one forty-five. Eh, baka bumalik nga, yun ang problema. Kasi,
Sa C R B, may nag-check niya rin na. Nakita nila sa post yan. Nakita niya sa post, no? Kaya pinuntahan. Eh, kaso mo nga lang, sinasagot ako sa tawa. Di naman kayo maawa sa naghahanap buhay.
oh, sayang yan, sir. Pag mapunta pa sa iba yung ano yan, B T I S.
Boss, bigla na ba lakad nyo ngayon?
Mm.
Sagad na talaga yan? Sino ba, parang kanina ba yan? Eh, bossing. Boss, dagdagi.
Wala, sagad na, boss.
Sagad na boss.
Ha?
Magagasolina mo at pagtutulgin pa uwi.
Sagad na, bossing eh.
Hanggang buto na yon?
Dadag,
Sagad na sir.
Oh.
dadagdag sana ko meron pa eh. Wala na.
Eh, gwapo pa talaga si A C sa personal.
Ay.
<laughs> So, bago, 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 bago ka naman, hindi ko bibigay sa tawad, no?
Sir, pwede naman Gcash pag walang cash. Gcash.
Sige ka.
Oo, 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 oo.
<laughs> Boss, baka may gusto lang mo na kayong batiin or shout out.
Yan, yan na lang agad sa iyo.
Baka may babatiin ka lang. Sige na, baka may babatiin ka, mga tropa natin, family, friends.
Matiga, pare.
Sige na, huwag kang mahiya.
Ako sa iyo.
Kunyari, nag-uusap lang tayo, batiin mo na lang yung mga tropa natin. Sige na, huwag ka na mahiya.
Shout out kay Kuan.
Ang galing-galing mo malawad, tapos na shoutout lang, nahiya pa. Ay, shoutout ka lang, sige. Wala.
Shout out sa yung mga pinsan dyan na nanonood.
Ayan, mga <laughs> bossing ko. So, ayan. Bali na tawad sila, bossing, dito sa ating dimension ng one thirty.
one thirty-five naman.
Kahit one thirty-five, boss.
Wala na boss eh. Sagad na kami doon.
Hindi ko na talaga maawa sa naghahanap buhay, boss. Iiyak na ako. Boss, one thirty-five, tapos bibigyan kita ng Xanthone Gold Coffee Mix. Yar!
Yan, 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 yan.
<laughs>
Dagdag na, sir, sayang. one forty-five yan kanina, presyo.
one twenty na lang, one thirty na lang sir. Wala na talaga.
Sa ganda talaga, buto na.
Sagad na boss. Sagad na.
Oh, dalawang daan nga yung hawak ni sir eh.
Oo, oh, wala.
Oh, bilhin ko na rin dalawang daan.
Ah!
Yan, one thirty-five ang na yun, sir.
So, ayan, mga bossing ko, bali na tawad sila dun sa ating Honda Civic Dimension na kakarating lang kagabi. Aso mo nga lang, puta, patay.
Ay, tutukan mo si sir, tutukan mo si sir kasi nat natatakot sa camera.
Bakit, bakit? Bakit, bakit?
Tutukan mo. Ah!
Ah, natatakot na, natatakot.
<laughs>
Boss! Boss, dagdag eh! Boss, agad mo talaga yun.
Boss, sagad na talaga. one thirty.
Dagdag sir, dagdag eh.
Ibigay mo na sa amin na.
Ng...
Pagka binigay ko ba, magiging masaya kayo?
Ay, syempre.
Pre naman.
Mm.
Ah.
Eh, ipagkakalat nyo na mabait talaga sa A C Garage.
Ah.
Ah.
Saka gawa po pa araw.
Mm.
Ayan!
Ayaw, wala sa Junior, ano?
Oo. Yar! Wala sahod!
Kabisado pala, follower pala ni sir eh.
Yar! Ay, wala pala. Yan! Wala sahod!
Oh, oh. Eh si, si sir daw, dyan na napapuyat sa'yo, lagi nanonood daw.
Kuya, sa panonood sa'yo mga vlog.
Oo.
Ah, lagi daw.
Oo, napapuyat sabi niya.
Ikaw, boss, lagi ka na nanonood sa akin.
Ah.
Gwapo pa talaga si C A sa personal.
Guwapo!
Gwapo! Oh, yun na. one thirty. Bilis pa. Happy. Masaya naman.
Ayos naman.
Ay, talaga si sir, magaling ka maawad ah.
<laughs> Magaling si Bossing ko.
Oo, magaling.
I-deliver mo pa sa amin.
Patay ka.
Hindi, biro lang.
Diyan.
Ano ba yun?
Oo.
Boss, ano masasabi mo sa deal natin?
Joke lang. Ayos, ayos.
Sir, may sinabi ka kanina, dyan ako napupuyat sa kanya eh.
Oo, oh, sadya sa vlog mo.
Wow, yan sir, tama.
<laughs> Tunay ba yan, boss?
Uh, tunay, tunay, tunay.
O sige, dahil followers ka at lagi ka nanonood, bibigyan kita ng Xanthone Gold Coffee Mix brought to you by Lal!
Oh. Yan, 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 yung mapupuyat. Oh, yung mapupuyat mo, sir, okay.
Xanthone Gold Coffee Mix, ibigay muna natin bago natin i-receive ang payment nila. Kape.
Okay, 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 okay.
Bibigyan natin kape.
Yari pare, ikaw tumawa.
Oh, Xanthone Gold Coffee Mix.
<laughs>
Bakit ano? Bakit ang lupit mo manawad? Parang kilalang, parang kilalang kilala mo talaga si A C Garage, ano?
Ako ah. Oh, na-briefing ata to eh. Doon pala nag...
Ay, doon pala sa kabila, alam na lang.
Hindi.
<laughs>
Alam na alam niyo talaga ako tawaran, no?
Hindi, talaga followers ka rin talaga.
Oh, yung tawad talaga, grabe.
Hindi, kasi Boss Pemby, onting-onti na lang matatangay puhunan.
Oo. <laughs>
<laughs> Hindi, mga bossing ko.
Di bale.
So yun, uh, lagi lang tayo sa totoo. Uh, di baling onti naman kita, basta tuloy-tuloy at kumikita tayo at nakakatulong sa kapwa natin na uh, nangangarap karoon sa sasakyan. So yun mga bossing ko, sa mga gustong pumunta dito, stay tuned. Uh, keep like and share and follow. Baka mapasali po kayo sa pa-free raffle natin na ipapamigay. Baka isa na po kayo sa mananalo. Then gusto ko lang congrats sila bossing. Maraming maraming salamat. Bossing, congrats sa naabil yung kotse. At talagang binakbakan na nila papunta agad dito kasi kahapon lang natin pinost yung Honda Civic Dimension na nakursunadahan nila. Boss, maraming maraming salamat. Peace ba muna tayo? Yan. Thank you so much. And nice deal po. Done deal na kami. And bibigyan natin sila ng Xanthone Gold Coffee Mix. Brought to you by, yan.
Uh,
So, ayun mga bossing ko. Bali gusto ko lang po magpasalamat sa lahat na patuloy na sumusuporta dito sa Boy A C Garage. At hindi hindi pa rin po magsasawang tumulong sa lahat ng manangarap magkaroon ng sasakyan. Geng, geng.
masarap po sir.
Lang ako.
Oo, kaya mo yan sir.
<laughs> Madali lang yan, Matic.
Ha?
Oh, madali na yan. Eh, ayan na naman sir. Patay tayo dyan.
<laughs> Boss, maraming maraming salamat po and congrats.
Thank you, thank you.
Yung sandal.
Thank you so much. Anong mensahe kay A C Garage? Ano naman nararamdaman mo ngayon? O, doon tayo habang naglalakad. Sige na.
Yan na lang kumpare
Ay, sige
Ano, ano na?
yan.
sir, sige sir.
Yan na lang kumpare yan.
Ano nararamdaman mo ngayon?
Ay, siyempre, masaya.
Masaya ka naman sa unit na, na ano mo.
Oo naman, siyempre.
Eh bakit ano, binakbakan nyo agad talaga pumunta dito?
Ah.
Eh, be- birthday pa nga ng apo niyan.
Kailan?
Ay, nako, pinagpalit.
Ngayon, may birthday pa nga sa amin, eh, lumayas lang ako.
Pinag... Eh di, maaga pa naman eh. Makakahabol ka pa eh. Ngayon, magugulat sila, may dala-dala kang kotse.
Ang gusto mo, sumama ka muna sa amin. At tayo,
<laughs> Pwede lang, wala akong gagawin. Sasama talaga ako. <laughs> So, ayan, bali. Ah, eto, yung nakursuladahan nila.
kaya na lang, yan na lang.
Congrats kila Bossing. Maraming maraming salamat. Then, diligyan pa natin sila ng kape para habang nanonood sa mga vlogs natin ay suwabe. So, ayan, pagyayabang ko lang muna saglit sa inyo. Mabilisan lang. Naka-Android unit. Fresh na fresh po yan loob niya na. Wala pong masasabi sa unit. Talaga naman, kayo na humusga. Ayan, so picture na lang.
Pare, posting.
Ayun, nakapagpasaya na naman tayo. Iyakan na naman mga haters. <laughs> So, ayun. Sariwa! Ayan o. Oh. Congrats kila bossing ha. Fresh na fresh po yan.